Ngayong adlaw guys, tayo at lato at iba't ibang klase ng mga seafoods ang titirahan natin ngayon. At hindi rin tayo magmamahay guys dahil nagsugba kilaw na rin tayo at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw nito at mawawagtang na rin, kaya hindi na natin yan papasayluin, kaya tara samahan niyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video ay nilaag nga pala namin si Aki dito sa Boulevard para malingaw naman siya. At imbis na malingaw siya ay parang hindi naman siya nalingaw dito sa Badjao. Nakakatugtog, parang gialingugugan pa naman siya. Kaya naman sabi namin, ay puntahan ko na lang yung mga classmate ko na almost three years na kami hindi nakita. At ito nga pala si paring Claudio guys, medyo matagal-tagal na rin kami hindi nakita nito. Parang tumaba na siya. Kaya naman sabi niya talagang ilalaag niya lang ako sa Tandag Public Market para mamimili kami ng mga kinilaw. At speaking of kinilaw guys, namili nga pala kami dito ng kinilaw na napakasarap naman talaga at napakapresko pa. At medyo nakulangan kami kaya pumunta na lang kami doon, pumunta sa lugar namin at bumili kami ng mga seafoods at tayo at mga lato naman yung binanatan namin dito at may mga lambay pa na napakasarap naman talaga. At sobrang daming tao pala dito guys, parang hindi kami nakabili ng marami. At ayun na nga guys, sinama ko na nga pala rin si Ivy dito at napunta kami sa mga classmate namin. At ito nga pala yung bahay ng classmate namin guys, meron silang mga tilapia na napakadagko naman talaga at hindi ka magmamahay dahil susugba natin yan. Ay nako, sa sinugba pa lang guys, parang ang bango-bango ng tilapia nila. At kung natatandaan nyo guys, yung mga nakaraang vlog namin ay dito talaga kami nagpo-food trip sa classmate namin. At ito nga pala si paring Richard guys, talagang napakagaling niyan magsugba. At ito nga pala yung sinugba niya na napakalaking tilapia na napakasarap naman talaga. At siyempre kinilaw na rin namin yung aming binili na kinilaw. Lisod po ug susugbahin natin yan. At tinadtad naman niya kinilaw. At sila Claudio at sila pare Renato nga pala yung nagtadtad dyan. At ayan na nga guys, napakaraming lamas at napakaraming sili. At for sure na alboranasin tayo niyan sa sobrang dami ng sili. Pero nako, talagang goods na goods na yan dahil hindi talaga mawala yung kinilaw pagdating sa mga food tripan natin dyan. Dahil ito talaga yung pinakamasarap para sa akin. Alam nyo guys, itong pagkita-kita namin ay biglaan lang talaga to. At talagang sabi namin, nagsabot-sabot kami na mag-amot-amot kami. Kaya naman nag-amot ako dito ng mangga na napakasarap naman talaga. At ayan na nga guys, sinimulan na kaagad namin yung food tripan namin dito at inandam na kaagad namin yung bahaw na napakasarap naman talaga. At ito nga guys, napakasarap ng bahaw, medyo paso-paso pa. At si Ivy hindi nakarakaantos, talagang sinungit niya na kaagad yung bahaw na napakasarap naman talaga. At inalsa ko na rin, ay nako, talagang hindi na namin talaga pinasaylo yung mga kinilaw na napakasarap naman talaga. Iba talaga ang feelings kay kapag medyo matagal-tagal na kayo magkita ng mga classmate nyo ay parang talagang masarap kumain kapag nagkikwentuhan kayo. At ayan na nga guys, kung umabot ka sa video na to ay huwag ka nang magpadugay-dugay pa, i-mention mo na yung mga classmate mo na matagal-tagal na rin kayo hindi nagkasama at mag-food trip na rin kayo ng mga ganito. Nako, talagang hindi kayo magmamahay guys dahil bukod sa mga experience na makikwentuhan nyo nung nakaraang ginagawa nyo ay talagang hindi ka rin magmamahay dahil yung mga foods ay goods na goods na rin. At sa puntong ito guys, medyo napasarap na nga yung mga istoryahe namin dito at hindi lang istoryahe yung napasarap guys, pati yung mga pagkain na hindi namin namalayan na nabungkag na pala at medyo hurot-hurot na pala. At nalakas talaga kumain ng mga classmate ko since birth. Talagang hindi pa rin sila nagbabago guys, ang lakas pa rin nila humabab. Pero hindi rin tayo magpapalupid dyan dahil malakas rin tayo humabab. Ay nako, talagang bubungkagin rin natin yung bahaw. At as you can see naman guys, parang napupungahan ako sa kakakain. Pero si paring Claudio at pati yung mga classmate ko ay nako, talagang tuloy-tuloy pa rin sila sa pagkain at binungkag pa rin nila yung bahaw. At hanggang dito na lang muna kami guys. At kung giganahan ka sa mga video, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.